Mga kapatid at mga magulang, siguro napapansin ninyo ang isa sa ginawang justification o yung tinatawag nating mga dahilan hmm, kung bakit uh, iniwanan ang ating pananampalatayang Katoliko. Hmm, ganon pa rin, no? Itong mga pag-iisip na akala nila nasa tama sila pero hindi pala. Okay. Isa sa common na pag-iisip na ginawang basihan sa kanilang uh, pagtalikod sa pananampalatayang Katoliko ay ang paniwalang kapag uh, hindi mabasa sa Biblia o hindi makikita sa Biblia ang isang gawain o isang halimbawa ang isang debosyon, ito'y patunay na daw na hindi ito ang tunay na simbahan o hindi ito ang iglesia na sinimulan o natatag ng ating Panginoong Hesukristo. Basta hindi daw makikita ang mga pinagagawa natin sa loob ng Biblia, eh ito'y ginawa nilang basihan na hindi na ito ang totoo o hindi ito ang tama. Mga kapatid at mga magulang, binase ito sa paniniwalang Bible alone o sola scriptura, na kailanman kung ating babasahin ang Biblia, eh ang aral na ito ay hindi matatagpuan sa Biblia. Hindi nangangaral ang ating Panginoong Hesukristo na ang lahat kailangang babasahin sa loob ng Biblia. Dahil kung kailangan ang lahat na mga ginagawa natin may makikitang uh, bersikulo sa Biblia na ginagawa ito sa panahon noon o panahon ng mga apostol, lilitaw na walang samahan sa mundo ngayon ang nakatama o walang grupo ngayon sa mundo na masasabi nating natutupad ang aral na ito kung kailangang babasahin lahat sa loob ng Biblia. Dahil, no, uh, inuulit-ulit ko na ito mga kapatid at mga magulang. Anong grupo ba sa relihiyon ngayon ang masasabi nating kopya lahat ang mga ginagawa? Kung ano noon sa pagsimula, eh ganon pa rin ngayon. Eh wala namang samahan ang ganon mga kapatid at mga magulang dahil ang lahat may mga tinatawag nating mga development o yung mga paglago na hindi pa noon nangyayari o hindi pa ginagawa ng mga tao noon o ng mga apostol ngayon na ngayon ay ginagawa na dahil naglago na kasi, nagdevelop na kasi mga kapatid at mga magulang.
Okay, ang hindi ko malimutang halimbawa eh itong Biblia natin. Biblia natin, walang Biblia na katulad ngayon ang mga apostol noon, mga kapatid at mga magulang, dahil sa panahon ng mga apostol, eh wala pang Biblia na may Old at New Testament na kinocombine, pinag-isa, no? Yung Old at New Testament eh, ginawang iisang libro. Di ba? Oh. Old at New. Sa panahon ng mga apostol, ang scripture nila o ang kasulatan nila eh yung Old Testament pa lang, wala pang ready-made New Testament compilation dahil na-canonize ang New Testament sa mga ika-apat na, na siglo. The fourth century. Mga around three hundred plus na. Okay? three eighty-one, Council of Rome, o three eighty-two, Council of Rome, uh, affirmed sa Council of Hippo, three ninety-three, Council of Carthage, three ninety-seven. Okay. At uh, sa panahon ng mga apostol, ang scripture ay wala pang chapter at verses. Tandaan, wala pang chapter at verses ang scripture o kasulatan noon sa panahon ng mga apostol. Dahil kung pag-aralan natin ang pagkagawa nitong Biblia, eh, Roman Catholic Church ang responsible o gumawa sa paglagay ng mga chapter at verses sa ating kasulatan. So, masasabi ba natin lahat ng mga grupo ngayon na gumamit sa Biblia na may chapter at verses, unawain ng uh, hindi totoo o hindi totoong iglesia dahil ang scripture ngayon na ginagamit nila at natin ay pareho na may chapter at verses na, na noon sa panahon ng mga apostol ay wala pa. Mga kapatid at mga magulang. Actually, sa aking reflection, pamamaraan ito ng demonyo, itong klaseng argumento na ito, na para hindi tayo mapasama o mapaanib sa, tut- sa totoong iglesia, eh gagawa siya ng uh, uh, deception na ah, ito, ito ang iisipin ninyo. Ito ang standard na dapat ang lahat na gagawin o mga debosyon o mga ginagawa ninyo, eh dapat may mabasa sa Biblia ang halimbawa na ginagawa ito sa panahon ng mga apostol. Dahil kung wala, eh, i-consider itong mali. Eh, yun ang, ang strategy ng demonyo. Dahil alam naman niyang uh, ang tunay na iglesia, eh, Mag-develop ito. Ibig sabihin, lalago ito. So kung lalago na ang iglesia, may mga ginagawa ng hindi pa ginawa noon sa panahon ng mga apostol, iisipin agad na mali na ang iglesyang ito, eh, hindi na totoo. Parang uh, binaliktad niya ang katotohanan. At masasabi kong natupad ang sinabi ni Isaiah sa Isaiah five twenty na ang tama gagawing mali at ang mali gagawing tama. Baliktarin mga kapatid at mga magulang, dahil ang tamang aral talaga ng simbahang Katoliko eh hindi lang Biblia ang ating authority, no? Hindi lang Biblia ang gawin nating batayan. Dahil kung babasahin natin ang Biblia, actually, tatlo ito mga kapatid at mga magulang. Okay. Of course, kasama ang Biblia. Unang-una, Biblia basihan sa ating pananampalataya. Kaya nga sa ating mga pagsamba sa Holy Mass, eh may Biblia tayong binasa. Yung gospel, binasa ito sa Holy Mass natin. Dahil batayan naman sa pananampalataya ang Biblia. Pero hindi sinabi sa Biblia na Biblia lang ang basihan at authority. Dahil kung babasahin natin ang Biblia, kasama na dito ang authority ng mga taong nagtuturo, yung tinatawag nating magisterium. Magisterium, mga kapatid at mga magulang. Yung the teaching authority, mga kapatid at mga magulang. Ibig sabihin, kapag mangangaral ka, ibigay sa ang iyong yung tinatawag nating uh, credibility. Kung may authority ka bang uh, dapat kang paniwalaan dahil may authority ka. Kung babasahin natin ang sulat ni Apostol Pablo sa uh, Kapitulo ten sa libro ng Roma o Roma ten quinse. Ano ba ang sinabi ni Apostol Pablo? Ang sinabi ni Apostol Pablo, eh panga, paano ka mangangaral kung hindi ka pinadala? Sa English, sent. Paano ka mangangaral kung hindi ka pinadala? Ibig sabihin, paano ka magiging legal na mangangaral kung wala kang authority? Dahil ang pagpadala, eh, pagbigay authority ito. Saan ba ito mababasa natin? Eh, yung pagpadala, pagbigay authority ito. No? Mga kapatid at mga magulang, inuulit-ulit na natin ito. Mababasa natin ito sa Juan Kapitulo twenty, versikulo nineteen hanggang twenty-three. Nang sinabi ni, ng Panginoong Hesukristo sa mga apostol, sa mga disipulo niya na, na ginawa niyang mga apostol, sinabihan niya sila, Hmm. Mm, nang pinadala ako ng Ama, ipapadala din ko kayo. Oh, ibig sabihin, oh, sa English pa, sent. Yung ano ba yung sent? Yung uh, Sierra Echo November Tango, sent. Hmm? Yung pinadala, no? Ang ibig sabihin, binigyan ng authority sa pagtuturo. Binigyan ng uh, kapangyarihan o authority sa pag-evangelize, mga kapatid at mga magulang. Mga apostol. Mga apostol ang pinadala o binigyan ng authority ng Panginoong Jesucristo na mangangaral. At siyempre, sa panahon ngayon, eh, baka itanong natin, eh dapat namang itanong natin, sino ba ang may authority ngayon sa pangangaral? No? Ang may authority ngayon sa pangangaral ay yung iglesia o simbahan na ang kanyang eksistensya eh makonek ito o madugtong ito sa samahan ng mga apostol dahil sila ang binigyan ng authority o kapangyarihan sa pagtuturo, mga kapatid at mga magulang. Hindi po kahit na sino na lang, eh magbasa ka na lang ng Biblia tapos kung ano ang nauunawaan mo, eh magtayo ka na ng panibagong grupo, gamitin mo ang Biblia. Eh hindi ganon, mga kapatid at mga magulang. Ito, no, uh, aking isama ito sa ating uh, uh, pagtatalakay ngayon, no, mga kapatid at magulang. Halimbawa, itong pagkolekta ng mga abuloy at yung ikapu o ten percent. Hmm. By the way, yung ikapu at ten percent sa New Testament, kung pag-aralan natin, isa ito sa uh, utos na may pagbabago sa ating pagpatupad nito. Hindi ibig sabihin na kapag ang ating simbahang Katoliko ay hindi na tayo inuobliga o hindi na tayo yung tinatawag nating compulsory ba, no? Sa matandang tipan kasi, ang ating pag-uunawa o interpretation sa ten percent ay talagang ano tayo, compulsory. Literally, kailangang tuparin natin ito, yung ten percent, yung ikapu. Pero sa New Testament, kung pag-aralan natin ang, uh, ang pananaw ng simbahan nito, hindi na ito compulsory. At hindi ibig sabihin na pinagbawal na ng simbahan ang ten percent. Hindi tayo pinagbawalan ng simbahang Katoliko ng, ng, ng magbigay ng ten percent o ikapu. Pero hindi tayo uh, ginawang, uh, hindi ito ginawang compulsory na kailangang magbigay ka nito. Kapag hindi ka magbigay, ipaparusahan ka. Hindi na ganon. Sa Old Testament, parang ano, uh, iniisip na pala, talagang krimen ito kapag <laughs> kapag uh, Hindi natin tuparin kung hindi ka magbigay ng ikapo, no? Sa New Testament kasi, mga kapatid at mga magulang, ang mga authorities natin, binigyan ng authority o kapangyarihan sa yung tinatawag nating binding and loosing. Ibig sabihin, may authority ang mga obispo natin sa pag-isip kung ano ang pinakamagandang pagtupad sa utos na ito. Nakikita kasi sa ating simbahan at o mga obispo, mga kapatid at mga, magal-, mga magulang, kapag i-compulsory natin ang ten percent, no? Yung para bang uh, matakot na ang tao, ang tao na hindi makabigay ng ten percent dahil utos kasi ito eh. Para bang uh, uh, takot ang tao kung hindi mak- makabigay ng ten percent. Oh. So parang uh, parang parang Lord o parang Panginoon ang tingin ng tao sa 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 utos na ito. Para bang maging Diyos-Diyosan. <laughs> Okay, ang pananaw nila sa ten percent. No, hindi ganon, mga kapatid at magulang, sa pangunawang Kristiyano. Ang naisip ng mga obispo eh, dapat kung magbigay tayo sa simbahan o mag-offering tayo, hindi lang yung ten percent yung offering, eh dapat kusang loob tayo. Nagbigay tayo dahil eh, nagmahal tayo sa pagbigay. Hmm? Di ba, mga kapatid at mga magulang, kusang loob tayo na magbigay. Hindi yung napilitan lang tayo. So kaya nga, hindi tayo kinukompulsory ng ten percent hmm? Dahil uh, gusto ng mga, o gusto ng simbahan na yung ibigay natin ay talagang kusang loob ito, hindi tayo napilitan. Yung, uh, yung kagustuhan natin talaga. Dahil kapag ating i-compulsory at ginawing obligatory ito, eh, lilitaw na yung mga, yung mga walang-wala o yung mahihirap, eh talagang uh, uh, ano sila, parang uh, matakot sila sa utos na ito. <laughs> Mga kapatid at mga magulang. Kaya nga, no, sa ating simbahan ngayon, hindi ito, hindi tayo inuobliga ng ten percent. Pero hindi naman tayo pinagbawalan ng ten percent, no? Kung gusto nating magbigay, kaya natin, eh, bakit hindi? At uh, kung higit pa, eh mas mabuti. <laughs> Kung higit pa ang ibigay natin, hindi lang ten percent. So, ating uh, bigyang linaw ito. Ang ating simbahan, hindi nagbabawal kung magbigay tayo ng ten percent. Kung yung ipapractice natin yung ikapo. May nalalaman akong may mga Katolikong nag-ikapo din. At hindi naman sila pinagbawalan. No?
Okay, mga kapatid at mga magulang. Pero kung hindi ka naman makabigay ng ganyan, eh, eh, dahil may rason ka, economically, eh hindi ka naman ipilitin ng simbahan. At saka kung, kung gusto mong higitan pa ang ten percent, eh, pwede. <laughs> Walang nagbabawal sa atin sa pananampalatayang Katoliko kung magbigay ka ng ten percent o hindi, o higit pa sa ten percent, mga kapatid at mga magulang. Ang importante sa paniniwalang Katoliko, magbigay tayo ng kusang loob. Yung gusto natin talaga. Yung kung ano ang nasa damdamin natin sa pagbigay. Na importante yung kusang loob tayo. Hindi napilitan lang tayo, mga kapatid at mga magulang. Now, ang nasa isip ng mga ilang hindi Katoliko, eh, bakit uh, ni-re-revise ninyo Veritas? Bakit uh, binago ninyo ang utos ng Diyos sa Biblia? Hindi naman tayo nagbago. Kung ano ang utos ng Diyos, eh ganun pa rin. Ganun pa din. Pero ang pag-implement nito, binigyan ng authority ang simbahan ng Diyos. Saan ba? No? Ang linaw sa bersikulo ng Biblia, bakit ang mga obispo may authority sila kapag mag-revise sila sa pag-implement ng isang batas, mga kapatid at mga magulang. Depende ito sa pangangailangan at depende ito sa dahilan. May dahilan naman ang mga obispo kung bakit ginawa nila ito. No? Ang linaw naman, yung sa Mateo eighteen eighteen, yung tapos ina-announce ng Panginoong Jesucristo ng, na magtatag siya ng simbahan o ng iglesia. Nilinaw niya ang authority ng mga, binigyan niya ng authority ang mga apostol. Ang sabi niya, anuman ang talian at uh, <clears throat> ipahintulot ninyo, talian at ipahintulot din sa langit. Yung binding and loosing authority, mga kapatid at mga magulang. Ang paggawa ng batas at pag, pagluwag nito. Pagluwag. Ano ba yung pagluwag? Yung uh, authority na pwede itong hindi na tuparin. Yung, yung mga pagbabago. Oh. Allowed ang mga obispo sa paggawa nito sa mga batas na pwedeng mabago. Ang halimbawa nito, mga kapatid at mga magulang, yung sa Council of Jerusalem. Tandaan ninyo ito, mga kapatid at mga magulang, para mauunawaan ninyo kung bakit ang mga council ng iglesia ay may authority sila sa pagbabago sa mga utos na pwedeng baguhin.
Yung Council of Jerusalem, ito ang malaking halimbawa sa nangyayari sa simbahan na binding kung ano ang binago ng mga apostol sa kanilang panahon. Basahin ninyo ang Council of Jerusalem sa Kapitulo fifteen ng Book of Acts, kung hindi ako nagkakamali. Chapter fifteen ng Book of Acts. At kung matapos niyong basahin ang nangyayari sa konsilyong ito, sabihin niyo sa akin kung ano ang binago nila. Malalaman natin sa konsilyo na ito ang mga pagbabago katulad sa hindi na obligado ang mga magpapasakop sa kaharian na kailangang tutuliin ka. Ibig sabihin, yung mga hintil na ma-convert sa Christianity, hindi obligado na magpatuli o yung is-circumcise. Hindi na ginawang requirement ang circumcision sa religion. Ito ang binago nila, mga kapatid at mga magulang. Hmm. At uh, yung pag-iisip na iisiping madumi yung mga Gentiles, dahil noon kasi sa Old Testament, uh, Old Covenant, isipin kasing marumi ang, ang mga Gentiles o mga Hentil. <coughs> Katulad natin, hindi tayo mga Hudyo, di ba? Ang pag-iisip nito sa matandang tipan, eh marumi tayo. <clears throat> Mga mahugaw, karumal-dumal, mga kapatid at mga magulang. <coughs> Sorry. So, yun. At sa council na ito, pinakita ang kapangyarihan o authority ng iglesia. Dahil malinaw naman, yung authority na binigay ng Panginoong Jesucristo, binigay ng Diyos sa mga apostol, yung unang mga authority. Ano man ang ipagbawal at ipahintulot ninyo, ipagbawal at ipahintulot din sa langit. Ito ang kapangyarihan o authority ng iglesia. Makagawa siya ng isang batas at makaluwag din siya ng isang batas. O pwede niyang baguhin. At may, may ibang bersikulo pa na nag, nagpre-premise nito, mga kapatid at magulang. Palagi ko itong ginagamit kapag mag-explain ako o magbigay paliwanag ako sa mga pagbabago sa loob ng iglesia na valid sa, paning, sa paningin ng Diyos. Hindi valid lang sa paningin ng tao, <laughs> halimbawa yung mga Sabadista. May mga changes kasi tayo na sa tingin nila invalid. Pero hindi naman ito invalid sa pananaw ng Diyos dahil nagbigay siya ng authority sa kanyang tunay na iglesia. No? Sa Hebrews chapter seven verse twelve, ginamit din ito ni Eliseo Soriano, founder sa M C G I, kapag ang kaharap nila mga Sabadista. Ginamit nila ito, itong Hebrews chapter seven verse twelve, na kung baguhin na ang mga kaparian, babaguhin din ang batas.
So, may mga batas na pwedeng mabago. Ang linawin ko ito kung anong mga batas ang pwedeng mabago. Iyong ang, yung ang nature sa batas, disciplinary, ceremonial, juridical, ecclesiastical, pwede mabago ang mga batas na ito. Ang hindi lang baguhin ng mga obispo, itong mga batas na ang kanyang esensya moral. Halimbawa, yung pagbabawal sa pagnanakaw, idolatry, at yung, uh, ano ba yun? Yung, basta yung nasa Ten Commandments. Lahat ng nasa Ten Commandments, moral. Pero ang is, may isa nito na hindi uh, ten, one hundred percent moral, may seremonyal, itong Sabat. Ang Sabat sa turong Katoliko, dalawang elemento. Moral na hindi natin binago, pinagpatuloy natin itong pagsamba. Once a week may pagsamba. Moral ito, mga kapatid at mga magulang. Kaya ang ating pananampalatayang Katoliko ay may ganun pa ring pagsamba. Oh. Pero yung pagpipili saan ito gaganapin, ito ang seremonyal. Wala akong panahon na ma-explain ito. Kaya nga, dahil seremonyal ang pagpatama kung anong araw ito gaganapin, kaya pwede itong binago. Pero sa paningin ng mga Sabadista, deviation ito, paglabag ito sa utos ng Diyos. Hindi naman turo ng mga apostol na paglabag ito, mga kapatid at mga magulang. Pagtupad ito sa buong doktrina ng Biblia na sa New Testament may mabago. Hebrews chapter seven verse twelve. O wala na akong oras, ipagpatuloy natin ito sa susunod na linggo. Ito pa rin ang kapatid na Cielbert, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.